Emosyonal si Pangulong Ferdinand Marcos Junior nang balikan ang mga alaala ng naging buhay sa Hawaii noong ma-exile ang kanilang pamilya pagkatapos ng nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution. Sa pagsasalita sa Filipino community sa Honolulu, muling nagpasalamat ang Pangulo sa mga Pilipino sa Hawaii na tumulong sa kanila. Kwento ni Pangulong Marcos, ang mga Pilipino doon ang nagpakain at nagbigay ng kanilang mga pangangailangan para mabuhay noong mga panahong iyon na walang-wala sila. Kung hindi anya dahil sa mga ito, baka wala na ang pamilyang Marcos ngayon.
In behalf of my entire family, wala na yung aking ama. But when my mother found out that I was coming to Honolulu, you say, he said, you make sure that you go back to all of those people who went out of their way to keep us comfortable, to keep us alive, literally alive. And that, uh, that is something that I will carry in my heart, that the Marcos family will carry in our heart. We tell our children about this and how wonderful you all were to us in the time that we were here. We could not have survived the, a, a very dif- that very difficult period if not for you.
Ang Hawaii ang last leg ng biyahe ni Pangulong Marcos sa Estados Unidos matapos dumalo sa thirtieth A P E C Leaders Meeting sa San Francisco, California. Ayon sa Pangulo, sinabihan siya na mula San Francisco ay pwede nang direktang bumalik sa Pilipinas, pero iginiit daw niya na makadaan sa Honolulu, Hawaii para kumustahin ang mga Pilipino doon. Kasabay nito ay bumisita si P B B M sa United States Indo-Pacific Command Headquarters para tingnan ang U S Defense Facility at Capability Orientation sa West Philippine Sea. Kasama ni Pangulong Marcos sina National Security Advisor Eduardo Año at A F P Chief of Staff Romeo Brawner. Mamayang gabi inaasahang darating ang Pangulo mula sa kanyang biyahe sa Amerika. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.